Kasi sa buhangin na ganyan, pagka may gumapang na ahas dyan, babakat yung ano niya, yung ginapangan niya dito. Kaya alam na alam nyo agad.
Na wala tayong uh,
Ita lele na nini maka bala mo kaya eh. Ating posibilidad kaya magdatong. Open niya po yan, kuya. Kuya, open niya.
Op, op, op.
Open niya. Open niya po yan.
Wala tayong huhukayin dito sa palagay ko.
Hindi, para ano, makita niya lang.
Awa na
Baka ma-shoot ka pa diyan.
Mabuti na lang hindi <laughs> hindi ako dumiretso. Wala siya lungga dito na
Ala, ala, ala po yung cooler. Buwan ng kaya eh.
hmm.
Yung maglupi po lumaut ya.
Gagala, ito lang kasi yung paligid din eh, gagala lang mo, eh, tayo lang mo akakit. Hmm, kung may lungga dito, posibilidad na nandito, kaya lang mukhang wala namang lungga. Di po, ugali po kasi, ugali po kasi nung mga cobra, kapag ka natumbok nila yung pader na ganyan, nanununtun sila dyan. Pero kung wala naman pong makakakain yan, wala rin, wala, wala rin siya lulunggaan. Hindi naman po mag-i-stay, didiretso lang po yan.
Sa may mga butas.
Posibleng, oh, oh, mm,
Ay, posibleng nandun. O kaya dito, pumasok sa loob.
ang gusto niyan,
Dito, sila puma...
Marami sa mga tawag na pinupuntahan namin ang hindi naman namin nakukuha ang mga ipinapahanap na cobra. Sadyang hindi na lang natin ini-upload ang mga videos. Kung sobra ang sukal ay mahirap talagang makita ang ahas. Narito ang isang paraan para maiwasang sa loob mismo ng inyong bakuran mamugad ang mga cobra.
Pero pag open na ganyan, nandyan po talaga sila. Natural habitat po nila yan, oh.
Ay.
Niya yun. Ugali po niya yun, nanununtun sila. Pag nasa open sila, nagtatanaw sila kung saan may mataas dahil doon sila, naghanap sila ng pagkain. Pag natumbok nila mga pader na ganyan, tutuntun po yan. Kaya kung gusto niyo pong subukan na i-trap yan, maglagay lang po kayo ng mga P V C po na D, D three o kaya D four.
P B C.
At susuot yun.
I, ilagay nyo lang po dyan sa ano, tapos tabunan nyo po ng buhangin.
Okay.
Kabilaan po, na, nakatabon po yun para hindi gumagalaw.
Doon po sa kabilang bunganga, wag po niyong tatakpan. Lagyan niyo.
Kung kayo ay nakatira sa agricultural na lugar at madalas ay may naliligaw na mga cobra sa loob ng inyong bakuran, marahil ay napapaligiran din kayo ng mga damuhan o kasukalan na mahirap namang i-maintain na malinis. Makakatulong ang isang kagaya nito na P V C, uh, ditres na P V C ito, na maaari niyong ilatag para kung sakali at uh, may mga naliligaw nga ang cobra dun sa lugar ninyo, uh, sa halip na maghanap sila ng lulunggaan dun sa mismong bahay ninyo o doon sa mga lugar na mahirap silang makita, maaari niyong ilagay ang ganitong klase ng P V C. Ito ay digest, kaya maaari din itong hatiin. Pwede itong gawing dalawa. Kwe! Eh, linisin muna ito. Ah, akin na, akin na yung ano, akin na yung. Bali, linisin muna natin itong, ah, oh, ikaw. Naku, may lungga yata. Ah. May ugali kasi yung mga cobra na kapag ka natumbok nila yung mga pader na kagaya nito, nanununtun talaga sila dyan. Ngayon, in, itong P V C na ito, ito yung karaniwang ginagamit ng mga nanguhuli ng cobra na pinakatrap dun sa mga lugar na masusukal at imposible silang mahanap o napakahirap nilang hanapin. So dito, ang gagawin lang natin ay ilalata, ilalagay lang natin siya dito talaga. Ayan, ganyan.
So, teka. Ah, tabunan, ah, assistant. Tabunan mo muna dito. Lagyan mo muna kasi baka pum- sa ibaba pumasok. Sige, punuin mo muna yan. Punuin mo sa dulo para siguradong walang papasukan sa baba. Mauubos yung buhangin natin. Kukulangin yung buhangin natin. Ay, sandali. Eh, si, diyan pa, diyan pa. Konti pa diyan. Ayan. Ups.
Yung mga cobra kasi may ugali sila na halimbawa nasa kapatagan sila, magtatanaw sila kung saan sila nakakakita ng mga matataas na bagay. Pag uh, gumapang sila papunta dun sa mataas na bagay na yon at natumbok nila yung mga pader na kagaya nito, nanununtun sila sa gilid para maghanap ng mga lungga, ng mga daga o ng iba pang mga hayop na maaari nilang kainin, kagaya ng mga malalaking palaka, kinakain din nila yan, na nakatira din dun sa mga guwang at saka sa mga, sa mga lungga ng mga daga. Kaya yung palagi nating ipinapayo na kung kayo ay nasa lugar na alam nyong may mga cobra sa paligid, huwag na huwag ninyong ito-tolerate na merong mga
lungga ng daga o mga guwang na maaaring pasukin ng mga ahas o ng mga hayop na kinakain ng ahas, kagaya nga ng daga at saka mga palaka. At saka dapat maging malinis lagi kung pwede. Kaya lang ito ay gagamitin natin dun sa lugar na talagang kasukalan yung kapaligiran nyo at mahirap naman talagang i-maintain na malinis. So ilalatag lang natin ito, isakto lang ito sa gilid na ganyan. Ayan. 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 Bali pa flat lang siya. Ayan. So kapag uh, kapag inilatag nyo na yung kapag ilalatag nyo yung P V C, siguruhin nyo na wala siyang ibang lungga na papasukan. Pag meron, barahan nyo, kagaya nito, hukay ito, yan. Napakaganda nung camouflage kasi nung cobra na kahit makubli lang siya sa medyo manipis na sukal na ganyan, hindi mo na siya basta-basta makikita. Kaya, yan. So, ganyan. Okay. Okay, sige, sige. Buhos mo dyan. Yan. O, sige, kuha ka pa. Ang gusto kasi ng cobra, pagka pinasok, pumasok siya dun sa lungga, dapat yung lungga na yun ay malamig, uh, firm, yung mukhang matatag, madilim, yan yung mga gusto niya. Pag pumasok dito ng cobra, hindi basta-basta lalabas yan. Kasi by instinct, alam ng cobra na halimbawa wala siyang inabutan na pagkain doon, walang daga doon, walang palaka doon, meron at merong maglilibot na dadating sa kanya doon. Kaya ang gagawin ng cobra, papasok siya dyan, magpipirmi siya dyan kapag ka naramdaman niya na firm, pagka naramdaman niya na safe siya. Okay. Dito, dito. Yan. Okay. Ah, sige. Ah, sige. Ngayon, kahit kalat na lang dito. Basta, pagka ilalatag nyo na to, ito demo lang ito, hindi na natin masyadong uh, aayusin yung pagkatabon. Pero, dapat talaga walang galaw yan. Pwede nyo itong lagyan ng trapdoor na kagaya ng trapdoor ng mga kalapati, i-ano nyo lang, yung i- i-fabricate nyo lang na, i-design nyo lang na para dito sa bilog. Yung nagsuswing siyang papaloob pero may harang papalabas. Para pag pumasok siya, hindi siya makakalabas. P V C trap ito kung tawagin ng mga nanguhuli ng ahas. Para maiwasan na mamatay sa loob yung cobra, hindi nila nilalagyan ng Hindi nila nilalagyan ng trapdoor, pero pwede itong lagyan ng trapdoor. Hindi nila nilalagyan ng trapdoor para siguradong hindi mamamatay yung cobra sa gutom kung sakali na hindi nila agad mapuntahan. Okay. So ngayon, uh, punuin natin yan ngayon. Ayan. Ayan. So, ipapakita natin pagkatapos na talagang papasok dyan yung cobra. Bali, magpapawala tayo dito ng cobra at uh, ihaharap natin siya sa pader para makita nyo na manununtun talaga siya dyan at papasok. Isa pa, isa pa. Kuha pang isa para doon kasi may, lung, may mga guwang kasi sa gilid. Baka, baka makawala. Sisiguruhin din ninyo na merong, ano, meron ding buhangin siya dito sa gilid. Kasi sa buhangin na ganyan, pagka may gumapang na ahas dyan, babakat yung ano niya, yung ginapangan niya dito. Kaya alam na alam nyo agad. Basta maglagay kayo ng buhangin dito rin sa bungad na ganyan, para na sa ganon, alam na alam nyo pagka may pumasok na ahas doon sa loob, para hindi nyo na kailangang silip-silipin. So kung makita nyo na may bakas na pumasok, pwede nyo tawagan kami kung malapit lang kami o kung sino man na mga, uh, mga kakilala nyo na marunong mag-handle ng ahas. Aalis siya agad pag bitaw ko. Tutumbok siya doon. Susundan mo lang ng susundan mo lang siya ng camera. Pag humarap siya doon, doon siya gagapang papunta sa pader. Labas ka. Yun na. <laughs> Wala eh. Dito siya nagpipilit. Yan. Oh. Huwag mo agad lapitan. Naku. Ito yung bakas na sinasabi kong makikita nyo. Ayan, yung kurbada ng katawan niya, yan yung push niya, yung pagtulak niya, pagkembot niya, tulak siya dyan. Ayan. At makikita niyo yan.
Ayan. Patag na patag. Ganyan yung ginapangan ng cobra. Ito yung bak, ito yung buhangin na wala pang bakas. Oh. So, pag lumabas siya dyan, babakas din siya dyan. Makikita nyo dyan. Yung kabuuan ng bakas niya. So, ito yung push niya. Nandito yung push, yung tinulak niya. So, ibig sabihin, dun siya papunta. Kung sakali na bakas lamang yung uh, nakita nyo, so titignan nyo kung nasaan yung push. Yung push nandito sa huli, nandun siya. Papunta siya doon. So, kung sakali hindi man natin ito galawin yan, mananatili yan dyan kasi natatakot siya. Isa sa ugali ng cobra, halimbawa nabulabog siya, o kagaya niyan, tinakasan tayo. Kung sakali kahit iwan natin yan, bukas nandyan pa yan kasi uh, natatakot na siya lumabas. Dahil yung mga cobra na yan, mga ahas na yan at iba pang mga buhay ilang, karamihan naman sa kanila, pero ito specifically yung mga ahas, kung gaano yung takot natin sa kanila, mas higit yung takot nila sa atin. Ayan. So hindi na siya lalabas dito kung hindi natin bubungkalin. So, at, ah, ah, te, te, bantayan mo lang doon sa kabila, baka sakaling tumakbo agad. Pero hindi ito tatakbo agad. Ayan. <coughs> Ayan. Ay, ayan. Ayan, inis na siya. Ah, asan yung stick? So, ganyan yan. Hanggat maaari talaga, takas yung gagawin niya. Kapag ka yung cobra, pag bitaw na ganyan, tumayo siya, ibig sabihin na na-demo na siya ng paulit-ulit or nainis na siya, na tanggap niya na na corner siya, kailangan niya na lumaban. Pero hanggat maaari, ang gusto niyang gawin talaga, tumakas. Uy. Ayan. So, <clears throat> yung supot. Nahuli ito nung isang dating trabahador ko, doon lang sa isang kapitbahay nila. So tinawagan siya dahil alam na marunong siyang humuli at ibinigay naman sa atin para isama sa ating mga release. So, okay. So ganun lang po kasimple, dahil hindi po sa lahat ng pagkakataon ay may matatawagan kayo ng mga eksperto, maaari nyo na pong gawin kahit kayo lang. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.